Yes, Chiki, Jovi. Yes, good evening.
Yan. O, aba, ipapasa ko na kaagad kay Chiki muna.
Oo.
Mm.
Eh, ah, Cong Toby, ano muna, hingi muna tayo sa kanya ng ano, ng
Mm-hmm.
Mm.
reaksyon dun sa nangyari sa Senado kasi of course Senate and Congress lagi namang ano magkatrabaho yan eh sa budget, sa mga paggawa po ng batas. Ano po yung ah, yung reaksyon po dun sa new Senate leadership?
Ah, I cannot comment on that. It's a matter that's internal to the Senate.
Mm.
I'm not part of the Senate, so I cannot comment. I can just comment on matters uh, um, pertaining to the House of Representatives where I'm a member.
Hmm.
Pasensya na po.
Okay. Ah, sinabi niyo po 'no, ito ito yung sa ano sa flood control 'no. Sinabi po ninyo, no secret dito sa Navotas. Pero kung merong uling lingid na issue gaya ng al- alleged favoritism sa subcontractors po, paano po natin mapagkakatiwalaan o masigu- masisiguro no na walang ginagawang sirang trabaho po?
Ano yun? Paki, pakiulit po, pakiulit, medyo naputol po kayo.
Sin- Yes, sinabi po ninyo 'di ba na ano, no secret dito sa Navotas. So kung yung iba po nagsasabi po kasi, oh, pag malapit ka diyan sa sa kongresistang 'yan, eh may favoritism, may ano, may mga subcontractors na paborito. Paano po masisiguro ng taong bayan po na mapagkakatiwalaan po na wala pong ginagawang ah, ah, substandard projects, sirang trabaho po dyan sa Navotas?
Ah, okay. Um, uh, hindi ko alam kung napanood niyo yung video kanina na pinakita ko na pwede kong ipakita ngayon kung gugustuhin niyo na um, yung dike po namin, binayo po yan, sinadsaran ng barko, um, hindi po nasira.
Mm. Mm.
Um, hindi po nasira yung dike. Nag-send ako ng re- request to share para makita, ba, pwede ko pakita yung mga videos na yung dikes po namin, kahit barko po ang tumatama, hindi po siya nasisira. So, ibig sabihin, uh, maayos po yung paggawa, no? Ang kailangan lang po dyan is yung uh, um, siguraduhin sa D E, ng D E, no? Sa tingin ko, medyo ilag yung D E. Yan, no? Nakikita nyo ba yung shinare screen ko?
Yes po, yes.
Yes, yes.
Sa lakas naman
Ayan, nakita nyo.
Appreciate this.
ng hangin at
Oo.
Yan, no?
alon, dalawang malalaking barko ang
Lalaking, malalaking barko ang tumatama. Yan po.
Mm.
Ito po, panoorin nyo itong video na to.
Mm.
Yan ang drawing po. Pagbangga ng uh, barge po dito sa dito.
Yan, no? Yumayanig yung buong...
Yes po, sir.
Yan po.
Ayan, no? Ibig sabihin, yung mga dike namin sa Navotas talagang maayos, no? Wala pong um, problema doon sa mga dike na ginagawa ng D P doon sa Navotas. And number two, di ba, kung, sasa, kung maririnig yun, hindi ko alam kung si, si Mayor Magalong po ang nagsasabi, nagsisimula yan doon sa pagpili ng district engineer, di ba? Sabi niya kasi congressman ang pumipili ng district engineer. Hindi ko alam kung sa kanya kung narinig yon o kung kanino, na doon nagsisimula yung corruption, no? Doon po sa Navotas, yung district engineer po ngayon ng Malabon Navotas um, District Engineering Office used to be the Assistant District Engineer.
Mm.
So nag-retire po yung district engineer, siya po yung next in line, siya po yung nag- naging district engineer. Pati po yung nag-retire na district engineer, dati po siyang assistant district engineer sa Navotas. So makikita nyo na talagang um, it's by, paano ba yun? Um, next in line, yun na nagiging district engineer. So doon pa lang makikita nyo na talagang um, hindi namin pinipili yung district engineer kung sino po yung talagang next in line, yun po ang magiging district engineer um, dito po sa Malabon Navotas District Engineering Office.
Okay.
Mm.
Ah, Congressman uh, Toby, kanina kausap niyo si Cheryl Cosim ano, nung tanghali.
Yes.
At ah, meron kayong nabanggit doon about yung Infracom ay ah, maaaring isinasagawa to protect a ano no, a house leader or someone from the house ano, specifically ah, Congressman Zaldy Co ano.
Opo.
Pwede ba namin pa-expound kung ano pong ibig niyo sabihin dito?
No, because um, uh, 'di ba, siya nga yung dapat magpaliwanag eh, kasi siya yung chairman ng Committee on Appropriations.
Mm.
Pero nung nagtanong ko kung pwede siyang um, imbitahan, hindi daw siya pwedeng imbitahan as resource person.
Mm.
So ibig sabihin, kung hindi siya pwedeng imbitahan as resource person, paano mo siya iimbestigahan? So very clear, doon sa investigasyon namin, lahat pwedeng imbestigahan, hindi lang pwedeng imbestigahan ang isang House member.
Mm. Mm.
Hmm.
Okay. So pero kanina ang daming uh, inilista ng mga Discaya at saka ah, ano no, inihayag na mga pangalan ng mga puro kongresista no.
Hmm.
Ah, so paano ba ito? Ah, sa Infracom, paano? Kailangan ba sila ipatawag?
Hindi ko alam eh.
Mm.
Um, I don't know. I don't have personal knowledge doon sa sa bagay na yan.
Mm. Mm.
So hindi ko alam eh. Wala akong personal knowledge. Um, nadinig ko lang yan nung paalis na ako.
Mm.
Nadinig ko lang habang ako'y nagmo-monitor sa sa dito sa um, sa hearing.
Okay. Natanong din kayo, Congressman Toby, tungkol dun sa ano, no, ah, well, dahil nagkaroon ng, sa- sabi niyo kanina, hindi kayo pwede mag-comment tungkol dun sa nangyaring leadership change sa Senate, pero ah, buong maghapon nag-aantay yung mga reporter sa lower house na, na baka meron ding change of leadership doon at kayo nagsabi na rin na kung kayo ay aalokin ay ayaw ninyo, no?
Mm-hmm.
Pero ah, tama ba ang ginagawa ng mga ng mga tao doon, nag-aabang na baka pwede talaga magkaroon ng, ng leadership change sa lower house after itong mga revelasyon na ito? O meron na kayo nalalaman na baka nangyayari na?
Hindi lang ngayon eh. Um, I think it started um, last week.
Mm.
Yung usap-usapan doon privately is, ano ba mangyayari dito, no?
Mm.
Kasi ang worry ng mga congressmen is parang hindi na maganda yung imahe ng House of Representatives, hindi na maganda yung imahe ng ng congressmen, no? So they're also worried, no? So sa tingin, eh lalo na ngayon, kung ang tinukoy ni um, ni um, uh, Discaya is yung mismong uh, supposedly ay may allegation na yung mga congressmen ay na nang hihingi para ibigay sa speaker tsaka sa chairman of Committee on Appropriations. So, um, kung medyo may problema sa imahe nung panahong yon, may problema ngayon na pinangalanan, no? So I think they're just worried kasi um, marami pa namang congressman na matitino. So paano naman yung reputasyon ng mga matitinong congressmen?
Ah, Cong Toby, syempre didiretsuhin ko na. So imminent ba yung leadership change sa House? Ah, or talagang ano na, pinag-uusapan pa lang since last week, sabi nyo nga?
It's not up to me eh. Hindi naman ako magdidesisyon yan, di ba?
Yeah.
It's up to the members, which is more important for them. Um, how important is the reputation of the House?
Hmm.
How important is the credibility of the House of Representatives?
Hmm.
And if they are willing to make a stand regarding this, no?
Ang kulit ko rito ha, Congressman Toby. Pero, pero kasi kanina nagsabi si uh, Senator Imee Marcos in between all the kaguluhan sa Senate, bigla siya nagsabi na nakarinig siya na meron daw emergency meeting sa House. Ano, makakonfirm niyo ba na nagkaroon talaga ng pagpapatawag ng meeting kanina dyan sa lower house?
Ay, tinanong nga niya ako kung alam ko. Eh, hindi naman ako imbitado doon sa <laughs> emergency meeting. So, hindi ko ma-confirm. Tinanong niya ako kanina kung totoong may emergency meeting. Sabi ko, hindi ko alam eh.
Kasi nandun ka sa Senate nga kanina yan. No?
Yes po, yes.
Okay.
Cong Toby, kanina, no, and na-mention ni Jovi na you were on uh, One Balita Pilipinas nga, no, nitong uh, tanghali.
Yes po.
Eh, sabi ni Cong Garbin, itong uh, talagang pag-zero in po ninyo kay Cong Zaldy Co, ay it's, uh, it's a vendetta. Kasing sinasabi niya, nung uh, appropriations, appropriations chair, gusto niyo maging appropriations chair, hindi po kayo sinuportahan daw. Ang sabi niya, yung gusto niyo maging House Speaker, hindi rin po kayo sinuportahan o nasuportahan. Ano po yung inyong reaction po patungkol dito?
Ako, ako lang ba ang nagsasabi na may problema sa, sa budget? Ako lang? Ibig sabihin kung tumahimik ako, um, uh, walang problema? Siguro sa House, ako lang ang very, very vocal. Pero sa labas ng House of Representatives, usap-usapan na yan, no? Um, ang, ang sinasabi ko, baka meron silang ibang mundong ginagalawan.
Mm.
Pero kung ikaw ay lalabas lang, mararamdaman mo yung galit ng tao, meron na silang iniisip kung ano nangyari, eh dapat naman um, maging um, um, Responsive tayo doon sa mga damdamin ng tao na sila ay naghihirap tapos ganito lang pala yung nangyayari sa buwis na binabayaran nila.
Okay. Ah, sa ngayon, thank you muna tayo kay Congressman Toby Tiangco ah, sa kanyang oras at uh, masusundan pa namin to lalo na sa inyong mga pahayag sa mga susunod na araw, Congressman Toby. Thank you for joining S T L.
Salamat, Cong Toby.
Yes, thank you, thank you.
Thank you.
Okay, thank you, thank you.